Alright, sa video pala na to ng mga koys ay papunta na po kami dyan sa area ng pagkukunan po namin ng pulang tilapia ng kasama ko na si Chinito Moreno. Nakasakay po kami dyan sa tricycle po ni Bayaw. So inop ko na lang po yung sound mga koys kasi sobrang ingay po ko ng tambutso ng tricycle na sinasakyan namin, yung kay Bayaw na tricycle. So may kalumaan na po kasi kaya maingay na po yung kanyang tambutso para po kami nakasakay sa bangka mga koys. Yan.
So yun nga mga koys, dito tayo sa lugar, dito sa ano na, sa area, sa spot po na pagkukuhanan natin or mamimingwit kami dito ng tilapia mga koys. Ayan oh. Nakikita nyo na, ayan. Ayan oh. Yan mga koys, tilapia yan oh. Dami oh. Oh. Oh, yun na. Pinakain na ni Bayaw oh. Oh, doon siya oh. Yan. So, tingnan natin mga, yan yung kukunin natin mga koys. Akala ko nga koi eh. Tilapia palang pula. Ayun oh. Yan, ganda. Dami. Ayos to mga koys, yun oh. May batik-batik pa mga koys oh. Ang dami oh. Ayan, bread yan mga koys ha, bread. Tama ba? Bro, bread yan, bread. Hybrid? Hybrid yan?
Hybrid na tilapia na.
Ah, hybrid. Saan yung galing, Yaw? Saan galing?
Sa kaibigan ko.
Eh, saan na nila kinukuha yung ano, yung kinukuha yung mga ganyang isda? Ang ganyang
Sa ano niya rin, may breed rin siyang tilapia na pula. Bumili lang ako ng mga similya, kaya ayan, ngayon ay nagpapatay.
dumami na. Lumaki na no.
Oo.
Ang dami na pati oh.
Saka may similya na yan, nag-anak na.
Ang dami mga koys oh.
Nanganak na. Ay, may koi pa yan. Ayan, oh. Right.
Yan, except sa mga ganitong uri dito mga koys na tilapia, may mga alaga din dito na mga goldfish dito sa sapa na to mga koys. Yan.
Oo, yan sa mga sa labas.
Yan sa
Meron din sa loob. Ayun oh. Ayun sila oh. Ayun naman, laki oh.
Ayan oh. Yan dyan sa may parang ano na net.
Ito. Oo.
Sa net na yan mga koys, ayan goldfish yan. Goldfish dito sa labas, eh, yung mga breed naman po na ano tilapia, sari-sari na.
Sari-sari na.
Pada may koi.
May koi, may goldfish, sari-sari na.
Okay. Oh. So
May gapi.
okay. So okay, ano din pala mga koys dito naka ano doon sa labas. Doon sa mga net, mga ano 'yon, mga isda 'yon na ano, goldfish, koi. So dito sa labas, sari-sari na daw. May mga goldfish na din dito sa labas. Siyempre, hindi na maiwasan talaga na may makawala, mga koi dito sa labas. Yan, lalo na yan. Tilapia na red. So yan yung mamimingwit tayo doon mamaya mga koys ng ano, tilapia.
Ah, koi. Kaya
Saan?
Ito. Ito pa oh.
Ayan. <clears throat> Papakita ko mga koys yung ano, yung alaga niyang koi. Yan. Ay, ito pala. Yan. Yan yung mga ano, mga koys, mga koi. Binibenta niya yan mga koys, binibreed. Binibreed niya yan at tapos binibenta. Pag may mga event dito sa ano, sa Aklan, lalo na pag ano, ati-atihan, maraming tao na pumupunta, marami pong mga turista na pumupunta dito pag ati-atihan. Ayan, binibenta niya yan, nilalagay sa ano, sa mga sisidlan at binibenta doon sa Kalibo mga koys, sa city namin dito sa Aklan. Ayan, so nagbe-breed siya. Ayan, paparami na naman kasi nung kailan lang eh nagbenta nga siya ng ano, ng mga isda doon sa Kalibo pag ati-ati. Pag ati-atihan, ayan oh, yan sila oh. Yan mga koy yan. Halo-halo na nga oh. Yan oh, may tilapia na red. Yan oh, tilapia ang red. May koi. So, dami, dami, dami pala ni Bayaw dito mga koys na ano, na mga alaga. Nagulat nga ako kahapon, hindi ko talaga alam na may alaga palang tilapia na pula yung ate ko. Huh? Sabi niya sa, wala naman siya sinabi sa akin. Sabi niya sa akin, sinabi niya daw sa akin, eh, wala naman ako natatandaan ako ate na may sinabi ka sa akin na may mga tilapia palang red diyan sa inyo. Sana na-vlog ko sana. O, ngayon, pumunta nga ako dito mga koys. Ano yun? Ano? Goldfish? Meron naman. Yan, binibenta to mga koys ha, ni Abayaw. O, so kung sino man yung interested sa mga taga dito sa Aklan, ay.
Saan?
<laughs> No, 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 no.
Ayan. So na ano po, sumabit po yung ano ko mga koys. Sinabitan pa ako ng yan, ano, kasama ko pala mga koys. Siyempre.
Good morning mga koys.
Ayan. <laughs> Ang ating Chinitong Moreno. Ayan. Kasama ko yan mga koys dito. Sinama ko kasi wala akong kasama kaya sinama ko na lang, motor kami dalawa. Ayan.
Willing kami mag-check kung malayo ah.
Ayan na mga koys ha, sa ulit kung sino man yung gustong pwede chef.
Oo.
Ayan, ayan mga koys, kung sino man yung interested dyan sa mga makakapanood po ng video, kung interesado po kayong mag-breed din ng isda ng mga ganyan, magbibenta ka rin ng ano, ng tilapia na red.
Yan. Oo.
Oh, mga tilapia na red, goldfish, doon, diyan mga koys. Malalim kasi mga koys, <laughs> natin pwede ano, at nakanet, nakasecure. Ayan, kung sino interested po, lagay ko na lang po sa description yung contact number ng bayaw ko. Ayan.
Tapos tayo sample. Kuha tayo sample.
Yan, sample.
Oh.
Butterfly ko.
Butterfly na ko.
So mga ganyang ano mga yaw, mga ganyan. Ilan yung benta mo sa mga ganyang, mga ganyan?
Pag wholesale, mura lang. Tapos kung ano naman, retail, may 150, may 100.
Oh, 150 pag retail.
Oh, 7 inches.
7 inches. Ah, may ano pala? May sizes.
Depende, oh, may sizes.
Okay.
Depende sa laki. Pero kung madamihan, mababa pa yan. Pwede na sa 50 yan.
Oh, kung volume yung bili.
Volume.
Oh, maka-discount sila pag marami, no?
Oh, pag maramihan.
Kung maramihan talaga maka-discount. So yun mga guys, no. Ano nyo na lang, PM nyo na lang, ilagay ko na lang dyan sa description yung ano, yung number po ni Bayaw. At kontakin nyo na lang po kung interested po kayo bumili po ng mga isda dito sa kanila. Ayan.
PKBM. Huli.
Yan.
Mga PKBM all.
Tatlong ka-video. Sasayan.
Ayan, yung ano ko. Goldfish.
Oh, dami talaga mga kuys. I-zoom na lang natin para makita, no? Ayan. Ayan, sasari na dito, may tilapia. Yon. May tilapia, may koi. Sasaring isda mga kuys. Sarap po. Sarap tingnan na.
Oh my God!
Tilapia na pula. Oh, tilapia na pula.
Wow!
Uy, ganda. Hello. Nyaks. <laughs> Pang-ulam mamaya. <laughs> Ayan. So, subukan din natin ulamin to mga koys. Yung ano, yung tilapia na pula, kung ano po yung lasa ng tilapia na pula, no? Ay, nasira. Yaw, nasira yung net.
Sige lang.
Yan oh.
Salamat.
Para makita. Yan. Binuksan ko yung net mga koys. Para makita po ng ano, ng maayos.
Tara dyan.
Ano yan? Ayun.
Dito na may goldfish.
Ayan. Ganda oh.
Mga Randa tricolor. Mga bubble eye.
Three tail.
Bubble eye.
Ay, magkano naman to, yaw? Pag binibenta yung isa.
Pag ano, may 50, tapos kung maramihan, 20.
50 pesos, 20 pesos.
O yung basta maramihan na.
Mura lang. Kung maramihan lang. Oh, okay. Yan oh, kung sino willing dyan mga koys, 20 pesos lang daw pag ano, pag maramihan.
Semi-breeder. Semi-breeder na.
Pinapaship to mga koys ha. Kahit malayo, kahit Manila.
Oo. Oo, kahit Manila.
Ay, yun pala mga koys, kahit Manila, kung saan man kayo, pinapaship din pala ni ano, ni Bayaw.
Ayan, sa mga kapanubot at interesado pong bumili ng mga ganitong uri ng ano, ng
Aquarium.
Pang-aquarium fish, yan, retail. Kung gusto niyo mag-breed yan sa inyo, yung willing, ayan, may tilapia din na pula. Pinapaship po ni ano, ni Bayaw.
Alaga.
Ayan, so ano na lang, kayo na lang po mag-usap. Lagay ko na lang po yung number dyan sa description, sa ibaba, sa description po. At kontakin nyo na lang po si Bayaw pag gusto nyo pong bumili sa kanya.
Kaya po na kayo.
Ayan mga koys. Dami talaga mga koys dito. Lapad pati ng ano, ng lugar. Lapad ng ano, ng area.
Kulang-kulang
Kulang-kulang siguro. Ah, wala man. Sobra.
Ano, ano man lang na.
Mga kalahating ektarya din pala itong lapad na ito mga koys. Lapad din. Grabe sa lapad, malapad. Kaya malaya talaga, mas maganda talaga dito mag-alaga ng isda ng mga ganito, mag-breed. Kasi mas madali magpalaki ng mga isda dito mga koys pag malapad yung ano, yung lugar. Kasi pag sa mga ano lang, makipot na lugar, matagal lumaki yung ano, yung mga isda. Kasi nag-alaga-alaga din ako dati nito, wala. Palpak. <laughs> Palpak po yung mga alaga ko. Yun, so yun nga mga koys, no? Ano na lang, pag ano, kayo na po bahala mag-usap ni Bayaw pag may interesado po dyan na bumili sa kanya. Yan, PM na lang po. PM nyo na lang po si Bayaw, mga koys. Ngayon ay ano na kami, mamimingwit na ng tilapiyang pula mga koys. So, susunod na lang video mga koys.